So ito na nga mga HubbyBees, sobrang saya ko today kasi may natanggap akong email as in ngayon lang. At sobrang good news niya, hindi siya para sa amin ni Hubby David, kundi para kay Lindy. Yes, kasi si Lindy kukunin na rin ng Well-Made Manufacturing Corporation para maging brand ambassador. Oh my God, may pinadala sa email ko na engagement letter para kay Lindy at ipapasend ko kay Lindy para magawa yung contract for her. Alam nyo, sobrang malaking tulong to kay Lindy kasi alam nyo, galing siya sa pamilya ng sobrang hirap ng family ni Lindy sa Bacolod kaya tinutulungan niya yung pamilya niya doon. At nagpapasalamat kami ng sobra kay Sir Alvin C. ng Well-Made dahil po sa pagtulong kay Ate Rose tsaka kay Lindy. Talaga pong napakalaking tulong nito para sa kanila. And na-excite ako kasi hindi ko alam kung paano ko sasabihin kay Lindy. Nag-iisip pa ako. Pero ipiprint ko muna yung kanyang letter, tapos ibibigay ko sa kanya, tapos hayaan ko siya yung makarealize kung ano yung natanggap niyang sulat. Siguro sabihin ko sa kanya may nagpadala ng sulat sa kanya, tapos tingnan ko kung ano yung magiging reaction niya kapag nabasa niya yung letter. At kung, oh my God, sobrang excited ka. Sobrang excited ako as in, as in, as in. Samahan niyo ako. At eto na nga ang letter para kay Lindy. So ito na yung na-print ko. Lagay natin sa sobre. Tapos sasabihin ko kay Lindy na may nagpadala ng sulat sa kanya. Tapos papabasa ko sa kanya kung anong laman nitong sulat na to. Lindy, okay na ba yung ating ano? Liempo, hindi pa?
Ah,
Ay, hindi ka. Atos, nagpapahinga ka?
Sir.
Matigas pa? O sige. Sasampay ka. Halika dito, Lindy.
Okay na, tapos na
Dito tayo sa ano, lanay. May nagpadala ng sulat sa'yo galing sa guard kanina nung pagpunta namin ni Ate Rose.
Ko po?
Ayan, tingnan mo. May kapenpal ka ba?
Ala. Ay, hala.
Parang may kapenpal ka.
Ay, wala po.
Sino kapenpal no, Ate Rose? Di pa kami kapenpal yan.
Wala po, sir.
Sino yan? O sige nga, tingnan mo kung ano sulat niyan. Binigay nung guard, hindi ko alam kung ano.
Kinabahan naman ako, sir.
May sulat eh. Tingnan mo, nakalagay, ano pangalan, nakapangalan sa'yo?
Opo.
Basahin, basahin mo. Ano nakalagay?
Dear Miss Lindy, please find below the proposed engagement for Wellmade Corporation. Details for engagement contract. My God.
<laughs> My God daw po, sir. Hindi po muna natapos.
Sige, basahin mo.
Wait lang po.
Basahin mo.
Posting requirement. Two video contents, one static post for well-made brands via Facebook cross-posted as reel or video in IG and TikTok. May choose which brands to post on monthly basis. Product exclusive. Oh my God.
Ano?
Ano sabi sa'yo ng Well-Made? At ano nakalagay? Sige, basahin mo.
Ala, oh my God. Ano po to, sir?
Ha? Ano sabi mo?
Oh my God.
Ano?
Talaga po, sir.
<laughs>
Ha?
Ano sabi?
Static post. Mag-post daw ako ng video, sir.
Oo.
<laughs> Wow!
<laughs> Wow! Congratulations, Lindy!
Oh my God! Wow! Meron na.
Kinuha ka din mo.
Totoo.
Pasalamat ka kay Sir Alvin. Sabi mo kay Sir Alvin ng
Thank you so much, Sir Well Alvin.
<laughs> Hindi siya makapagsalita.
Thank you po. Nanginginig yung...
<laughs> Congratulations and welcome to Well-Made Manufacturing Corporation
Ala, thank you po.
Kinakabahan na yan.
Family. Kasama na namin si Ate Rose at si Lindy.
Ay, naiyak ako, sir.
Thank you po.
<laughs> Oo, malaking tulong yan para sa family mo.
Thank you po.
Ano, di ba? Oo, marami na malaki may tutulong yan sa'yo.
Opo, sir.
Sa family mo. Congratulations, deserve mo yan.
Wow!
Palakpakan natin natin si Lindy.
Thank you po.
<laughs> Deserve mo yan. Tinulungan tayo ni Sir Alvin. Maraming salamat kay Sir Alvin tsaka sa Well-Made Manufacturing po para sa pagtulong kay Ate Rose, sa amin at tsaka kay Lindy ngayon.
Thank you po.
Kasama ka na namin, Lindy.
Opo, thank you po.
Yan. Happy ka naman.
Opo, naiyak ako sa saya, sir.
<laughs> Oo, laking tulong niya. Malaking matutulong mo yan.
Opo.
Lalo na pag uwi mo sa inyo, pag nagbakasyon ka.
Yes.
Opo.
Congrats, Lindy!
Congrats.
Yay! <laughs> Ano, Lindy?
Okay. My God.
Iyak ka ba ng iyak dyan? Iyak ng iyak si Lindy, Ate Rose.
<laughs> Oh.
<laughs> Hindi ako makapaniwala, sir.
<laughs> Hindi ka makapaniwala?
Opo, na kinuha ako ng Well-Made po.
Nakinuha ka ng Well-Made?
Opo.
<laughs>
Oh, malaking tulong ang binibigay sa atin ng Well-Made. Kaya maraming salamat kay Sir.
Yes. Thank you po, Well-Made, kay Sir Alvin.
Thank you po.
Thank you
Yeah.
Thank you po.
po.
Thank you po, Sir Alvin. Maraming maraming salamat. Ayan, Lindy.
Malaking tulong na po to sa akin.
So, kailangan mo na itong permahan. Baka naman ayaw mo nung tanggapin.
Ay, gusto, sir.
<laughs> Permahan mo lang dyan, meron dyan.
<laughs> Gusto, gusto po.
Tapos, padala mo sa akin, pipicturean ko, papadala ko sa kanila, ha?
Opo, sir.
Tapos yung contract to follow na yon. Congrats again,
Opo. Thank you po.
Wow!
Lindy! Ano sabi ni Lindy?
Ay, sir.
Ate Rose?
Sabi niya po, Ate Rose, totoo na ba to? Yung wallet ko kasi lagi na may laman na pera ngayon. Dati kasi wala eh.
Oh.
Wala po.
Bakit lagi may laman ngayon ang wallet mo?
Kasi sir, sa sweldo ko po. <laughs>
<laughs> Sa sweldo at saka sa mga bonus mo.
Opo, opo, sige.
Kung binibigay, ayan. Deserve mo yan.
Galing po yan sa inyo, sir.
Opo.
Oo naman.
Kung hindi po galing sa inyo, wala kaming pera.
Opo.
Deserve niyo yan kasi mababait kayo at saka masisipag.
Yes.
Kaya continue lang yung pagiging mabait at masipag ninyo, ha?
Opo.
Opo.